Ito oh. Ang ayos ba ng bag? Wow! Tingnan natin baka may 1 million. Ito rin oh, mga stop toys din oh. Stop toys. May belt pa din mga kapilon oh. Tingnan natin baka may 1 million. Adidas oh. Puti lang. Adidas. Mga kapilon, may nakita akong bagahe. At alam niyo na kapag bagahe ay basta swertihin, may bag yan sa ilalim.
Sana all.
Tingnan natin. <laughs> Baka tayo pang nauna ba? Hello mga kapilingon, magandang araw sa lahat and welcome to Feelingero Channel. Ngayon naman pala ay mag-ikot-ikot na naman si Pilingero. <laughs> Grabe, araw-araw na talaga ito ba? Ano na talaga ito? Malaking pangangailangan na talaga ni Pilingero. <laughs> Kaya, let's go mga kapilingon. Sana meron na naman tayo mahanap ngayon. Ano na naman kayang biyaya na maghantay sa akin ngayon? Sana pala rin tayo ngayon, no? Kaya let's go. Tingnan nyo mga kapilingon, ganun kahit dito ba? <laughs> Mga bagahe, oh. Itinapon lang sa ano, oh. Nandyan lang nagkalat sa ano ba? Sa banwa, ano ba tawag yun ay? Sa baol. Ah, sa lupa ba? Andyan lang, oh. Sa bakating lote, I mean. Tingnan natin baka may laman. Tingnan ko na yan mga kapilon, hindi ko lang piniplex ba kasi nagmamadali ako. Baka ako pa kasi ang magpakamalan, ako nagtapon yan. May bayad kasi ng mga sticker pag ganyan. Kaya proceed tayo sa mga ibang spot, oy. Ito mga comforter, oh. Oh, grabe sila, oy. <laughs> Sana all. Doon sa atin binibinta yan. Maging ukay ba? Magliraw-liraw na naman si Pilingero kahit saang sulok na naman dito. Ay, magpawadlong na naman tayo ngayon. Palarin na naman si Pilingero, no? <laughs> Palagi lang palarin. Nako, baka nagsawa ng basurahan sa akin mukha.
A few moments later.
Ako doon sa ano ba? <laughs> Naghingal naman si Pilingero. Ay, may nakita na naman tayo na ano. Blessings in disguise. Blessings in disguise. Ano naman mga kapilingon dito sa basurahan? Mag-ano tayo, hagaw-haw lang tayo. Sayang itong ano, oh. Sus, itong hindi tayo, ano ba, hindi tayo expert sa pamasura. Ay, hindi expert na araw-araw na ng basura. Ito, nakikita ko na to, nadaanan ko na to, hindi ko lang binuksan. Hindi pa talaga to nagsink in sa akin pagiging basurero ba, siguro. Ito, oh. Ang ayos pa ng bag. Tingnan natin baka may 1 million.
<laughs> Oh, ang ganda. Pwede siyang gawin ano. Dalhin natin itong bag na ito eh. Hindi bali na. Eh, walang laman. Walang 1 million. <laughs> Pwede mo itong gawin pang ano no. Itong bag na itong mga kapilang no. Dalhin natin yan ay. Diyan, ilagay natin yan, yan, dyan. Ay, pistol na. Dalhin natin yan. Sayang din kung hindi natin dalhin. Dito rin marami din plastic. Tingnan natin baka ano. Sana lang hindi ako sawayin ba na. Hoy! <laughs> Singgitan ba? Magnanakaw ng basura. Huliin na yan. Nako, Diyos ko Lord, huwag naman sana. Dahil natatakot pa naman si Pilingero. Gamit na gamit talaga yung tinidor natin ay. Na nakukuha natin ba? Anong ginagawa mo dyan? Ganun-ganun ba? Uy, may bag din mga kapilingon, no? Eh, dalhin din natin ito ay. <laughs> Mga bag, ano ba ito? Dalhin din natin ito mga kapilingon. Ah, siyaro na. Naloko na talaga tayo nito ba? Tingin din tayo nito, baka meron pa. May sandal din, oh. Aayos pa ang sandal. Hanapin natin ang pares. Ang ganda din ng sandal ba? Maganda rin ang sandal. Hanapin natin ang pares nito. Sana may makikita ko, no? Kasi minsan kasi hindi ko makikita yung ano ba? Hindi ko makikita yung pares. Baka hindi tinapon. Ito rin, oh. Mga stop toys din, oh. Stop toys na panda. Panda man ata yan. Wala, may bag rin, oh. Ang daming belt bag. May belt bag din mga kabalo, no? Tingnan natin baka may 1 million. May card sa karwas. Ano, belt bag din. Ah, dalhin natin to. Ay, ayos pa yan. Dalhin natin yan. Hindi ko nakita ang pares ng sandal. Sayang yung sandal. Hindi nakita ni Pilingero ang sandal. Ang sandal, ang pares. Pero huwag ka muna susuko, Pilingero. Baka nandyan sa ibang class. Ah, dito. Ay, nandito gid ang pares mga kapilingon. Madala talaga natin ang sandal na ito ngayon. Oh, sobrang bago pa. Pati itong ano, bear, dalhin din natin to. Eh. I-vacuum muna natin to. Ito. Oh. Wala mang gisi. <laughs> Walang gisi. Dalhin na talaga yan. Grabe, mapupuno na talaga yung ano ko ba. Mapupuno na talaga yung bahay ko nito ba. Ito oh.
Sana all.
Ang cute, dalhin din yan. Ay. Ano pang dugay-dugayan yan. Tarungin natin, tarungin. Ayusin nga natin pag flex. Baka meron pa ditong bag ba. Malay natin. Who knows under the cabinet.
I-ano muna natin, itali muna natin to kasi ano kasi mga papel. Tapos malakas ang hangin, baka ilipad ba. Makakus tayo ng kalat. Magandang ano na naman oh. Parang bedsheet na naman to ba? Malaking bedsheet na naman si Pilingero. Ah, hindi natin to dalhin kasi dugyot. Buti na lang dugyot. <laughs> Kung hindi, mapasabak na naman. Dalhin talaga natin kasi sayang din ba? Naghinayang din ako pag hindi na ko dalhin. Sayang din kasi pag hindi natin dalhin. So, ibalik natin tong ano. Ito, hindi natin to dalhin. Basura lang. Talaga. May inuubo ba? <laughs> Ah, grabe si Pilingero ay. Nagkuha na naman ko ng ibang plastic. <laughs> Grabe, pagkaryera ba sa buhay ni Pilingero. Tugsuki na yan. Itinidor na yan. Para makikita natin at malalaman kung anong laman. Go, go, go. Pilingero. Naloko na si Pilingero. Ano kasi ang higpit ng pagkatali nito. Ito, anong gano'n natin ito? Pabalik naman yan. Tingnan natin kung ano. Ito, hindi natin ito dalhin. Ano to? Parang ano to? Sa sasakyan ba? Parang cover ng sasakyan. Kunin muna natin. Ibalik lang natin ito. Mamaya. Marami kasi dito mga kabayan, no? Parang mga damit din ito ba? Eh, pwede na to langkatin kasi may plastic man siya nakabalot. Ito oh. Jersey. Ano ba yan? Ang bango pa. Oh? Ayos na ayos. Dalhin natin yan. Ano pang ano ang bago niyan? Tapos hindi dalhin. <laughs> Ito rin oh. Oh, ang bango, ang bago, ano pa ba? Ang bago din oh. Eh, dalhin natin yan. Eh. Dalhin na yan. Bago pa eh. Ito oh. Lingkod mo na sa Pilingero ay. Baka hindi nakita yung mukha ba ito oh. <laughs> Green na green. Huwag lang green na green ay. Ito rin oh. Short. Oh, ang ganda ng short eh. Pwede man to sa babae ko no? Parang mababae. Dalhin din yan. Marami mga kabulo. May ano din oh. May maong. May maong din oh. Maong na panlalaki. Ng ata to eh. Tingnan natin yung bulsa. Baka may 1 million. 1 million. Maganda pa ang maong na yan oh. Ay, sinukat pa talaga ni Pilingero.
Dalhin natin to eh. Ano pang hinihintay-hintay natin, dalhin natin yan. Marami pa dito mga kapilingon oh. Sus, hindi ka na talaga mag-ano sa ukay-ukay ba. Oh. Sus, mga bago pa eh. Dalhin talaga yan ba? Lahat. <laughs> Lahat. Ah, grabe. Sus, grabe. Pag mablessings ka talaga, no? Iwan ko lang na flex ba ito ng maayos, no? Ang bago pa mga kapilingon. Mag-ano ka ba? Mag-wonder ka. Wonder. Na-flex ba yung maayos? Na hindi nagblurred, no? Minsan kasi magbablurred ba? Makalagot kayo. Maano ako. Ito, oh, sus, bago rin. Wow! Ano lang, parang balhibo ng aso. Grabe, mga bango pa mga kapilingon. Dalhin na lahat yan. Dalhin ko talaga yan lahat. Ito rin, oh. Pantalon din. Sus. Bago pa sa aking sinusuot ba? Dala lahat yan. Bago pa kasi. Ito rin. Pantalon din. Ito, dalhin din natin ito. Maganda pa eh. Gamit na gamit ito eh. Ano nga tayo ako sa ukay dati na. Ano lang, itong mga kalo na to, ala, ang ganda ng mga kalo, mga kapilingon. Adidas, oh. Puti lang. Adidas. Adidas. Dala tayo nito. Adidas. Ito, oh. Hindi basta-basta ang mga kalo na to. Sus, dalhin din natin itong mga kalo na to. Eh, ang ganda pa kasi, oh. Apat na kalo. Mga bago pa lahat. Dalhin natin yan. Sige, kapilingero. Hanggang mapuno yung bahay mo ba? <laughs> Sige. Kumbati, pilingero. Bilisan mo, pilingero. Ito rin, oh. Ayos ba ito sa pag-flex, no? Ano nga natin yung camera. Atras natin ng konti. Parang against the light man ato to eh. Yan. Ano kasi? Malamig. Lumalamig na pa naman ngayon eh. Sana ba? Init na sana ba? Ito rin jacket. Ay, hindi natin ito daling jacket eh. Ano man. Hindi natin yung daling jacket kasi ano kasi ito rin oh. Pasanaol lang tayo dito ba. Pwede na magkay-ukay gyud. <laughs> Tada, tirno. Ay, hindi tirno, par. Ah, tirno nga. Short man ito. Akala ko ano ba. Pwede pang ano ba? Pangligo dagat. Ito sobrang dami eh. Dito na lang ko na lang talaga i-flex ba. Hindi ko na ako mag-flex sa bahay. Para diretso edit na ito. Oh. Ay, dalhin ko ito eh. Magsuot ako ng ganito. Dalhin ko yan.
Nangungurog na naman ang tuhod ni Pilingero. Makukurog talaga yung tuhod ko pag ganito ba. Maraming makikita ganito. Ito jacket din oh. Ang ganda pa rin ng jacket oh. Dalhin din natin dito. Ay, sayang. Makikita sa may-ari ba? Hoy, bakit mo ninakaw yung basura ko? <laughs> Ito wag na to dahil ano na. Yan, nandito ng may-ari. Nagsasakyan. Ito rin oh. Maayos din. Kaya dalhin din natin yan ay. Ito na, sinusulod na ni Pilingero yung nakuha niya. <laughs> Ang dami nito eh.
Sana all.
Nako, naloko na tayo nito ba. Punong-puno na yung ano natin. Punong-puno na yung bahay ko nito. At least may blessings. Reklamo ko pa, Pilingero. Ito naman banda mga kapilon, may nakita kong bagahe. At alam nyo na kapag bagahe ay basta swertihin, may bag yan sa ilalim.
Sana all.
Tingnan natin. <laughs> Baka tayo pang nauna ba? Kasi minsan kasi maunahan ako sa ibang mamasura. Malas din ako ba? <laughs> Ngayon, tingnan natin kung swertihin tayo. Hindi natin dalhin ang bagahe kasi dugyot na dugyot na kasi. Ay, parang hindi man mabuksan ah. Parang ano siya. Ano natin. Parang may laman. Sana swertihin si Pilingero. Oh, may ano mga kapilingon. <laughs> Binuksan talaga ni Pilingero ay. Ay, mga damit. Tingnan natin mga jacket. Parang jacket. Hindi siya mga bag pero mga damit. Baka may maganda pa. Mga jacket nito mga kapilingon. Mga jacket. Maayos. Iwan ko lang maayos pa pagka-flex, no? Ang hangin kasi tapos malamig. Ano natin dito. Piliin lang natin yung maganda. Akala ko mga bag kasi mabigat man. Ito oh, maganda to. Dali natin ito. Parang double siya ba? May ano siya sa ilalim. Ito oh, magandang quality niya. Kaya dalhin yan ay. Automatic. Ito rin, gusto ko rin ito ba? Yellow na yellow. Ay, maganda eh. Nirde, parang uniform tos pangtrabaho eh. Pero maganda. Mabigat ang ano niya ba? Mabigat. Eh, dalhin natin to eh. Dalhin na yan. Kasi maganda yan. Ito rin. Ay, ito, hindi na natin to dalhin. Parang ano man, narahan siya ba? Ito rin, dalhin din natin ito. Oh, ang ganda pa. Oh. Ano ba yan ay? Back. Hindi na tayo makabasa ba? Bakaro. <laughs> Ano na tayo? Naloko ni Pilingero ay. <laughs> Dalhin din yan. Maganda pa kasi, sayang din. Ito rin.
Ay, huwag na to. May unan. May unan, oh. Ang ganda ng unan. Ay, huwag na yan ay. Yung aton, yun lang dalhin natin.
A few inches later.
O aircon, ano ba yan ay? Parang condenser, ano ba yan? Ang cute, may wire pa. Pero hindi magkasya yan sa box, kaya hindi natin yan dalhin ay. Sayang. <laughs> Yung sako mga kapilon, punong-puno sa ano. Ilagay ko muna yung nakuha. Ay, ilagay ko muna yung nakuha kung ano. Oh, tingnan nyo mga kapilon, oh. Ang daming mga ano. Tingnan natin baka may ano tayo. Mga yos naman to eh. Ito, ang cute ng sandal oh. Tingnan natin baka may pares to. Parang pang Cinderella ba. Ay, tingnan natin. Ilagay ko muna ito dito dahil hindi natin ano kasi, hindi natin matignan mabuti kapag paghawak-hawak natin yan. Ito oh. Tapos ito rin. May pares nga. Dalhin natin ito mga kapilingon. Magamit pa to sa aking anak. Magamit pa to eh. Pero parang masakit sa paa. Aming, lagyan na lang ng medyas. Eh, dalhin natin ito eh. <laughs> Masaya yun. Kunti lang kaligayahan namin mahihirap eh. <laughs> Kaya yan. Tingin pa tayo. Pares-pares kasi. Yan, huwag na lang yung iba kasi mga adugyot na. Nakuha. <laughs> Ay, feeling blessed pa rin. Dahil blessings ito. Kaya bahala na parang buwang at saka magtiis-tiis eh. Importante. May nakuha. Minsan din kasi. Eh, kaysa wala tayong madala. Hindi. Super blessed ni Pilingero. <laughs> Kahit para ng buang. Maraming salamat po sa inyong lahat. Uwi lang muna ako ngayon kasi ano na, hapon na kasi. Mag-i-edit pa tayo. At maraming salamat po sa inyong lahat. Pero ano na naman, naglakad-lakad ako pa uwi. Pag may nakita tayo, ay tingnan, magtingin-tingin pa rin tayo. Kaya let's go na. Shoutout po kay Ma'am Eva Cunanan from Santa Rita, Lubao, Pampanga. Shoutout din po kay Ma'am Celia Cado from Millaor, CamSur, Bicol. Shoutout din po kay Ma'am Cherry from Antipolo City. Shoutout din po kay Ma'am Teresita Ricarte and to all Ricarte family from Murcia, Negros Occidental. Shoutout din po kay Ma'am Myla Intal and happy birthday po sa mga kapatid ni Ma'am na sina Ma'am Cynthia Musni and Sir or Ma'am Judith Magat at sa papa ni Ma'am na nasa heaven na. Yan, happy birthday po sa inyo. Shoutout din po kay Ma'am Merlinda Escuto. Shoutout din po kay Ma'am Mardelina Tiempo. Shoutout din kay Ma'am Susan Razo and shoutout din to all Razo Tapia family from Esquiban, Labo, Camarines Norte.
Shoutout din po kay Ma'am Los Grenade from Sibulan, Negros Oriental. Shoutout din po kay Ma'am Magdalena Torres and to all sa mga kasama ni Ma'am na utilities from Barangay Santo Domingo, Cainta, Rizal. Shoutout po sa inyong lahat. Shoutout din po kay Ma'am Evangeline Lasula and to all Jimenez Di Parin, Lasula, Nibrel and Tardos family from Talisay City, Cebu. Shoutout din po kay Mr. and Mrs. Matson Couple from Angeles, Pampanga. Shoutout din po kay Ma'am May de Los Angeles from Antipolo City. Shoutout din po kay Ma'am Nida G from Dasma, Cavite. Shoutout din po kay Sir Marvin Barba. Shoutout din kay Ma'am Lumin Piscadero from Quezon City. Shoutout din po kay Ma'am Aderlyn Kimay from Puerto Princesa, Palawan. Shoutout din po kay Ma'am Belinda Montoro from Talakwan, Leon, Iloilo. Shoutout din po kay Bibi Nathan Joseph. Shoutout din po kay Ma'am Luz Cruz. Shoutout din kay Ma'am Marilo Cabrera and belated happy birthday po sa pamangkin ni Ma'am. Yan, maraming salamat po sa inyong lahat mga ma'am and sir, lalong-lalo na po sa mga nagsuporta at sa mga nag-subscribe. Maraming maraming salamat po. At sa mga hindi pa po nakasubscribe sa aking munting YouTube channel, pasubscribe po from Feelingero Channel. Thank you for watching. God bless.